Hala, ano yan?
Baka matumba.
Hello guys, andito kami sa Budeya Beach.
Kaya sabi niya wala siyang gana.
Hi guys! I'm alive! So, ito na kami ngayon sa Budeya
Ah, she's alive.
Kain kami ngayon.
Beach.
Natuloy din yung pinaplano-plano namin.
Katapos lang namin kumain, and now we are busog-busog na.
Andito na kami.
We're gonna swim.
Dito muna kami sa park kasi kumain muna kami.
Yung beach namin na natuloy na rin.
Ayan sila. Ayan si Jerry, si Che, si Joanne, si Lisel.
<laughs> Ang tagal namin pinagplanuhan. Pupunta kami ng sala kung saan saan kami pupunta. <laughs>
Ayan ang park.
Dito na palang bagsak. <laughs> Hoy!
Gusto ko kasi peace of mind.
Ayan, ito lang pa.
At ayun ang beach mamaya.
Ayoko talaga ng virus na to.
Pupunta kami dun sa beach.
Hoy, takpan na natin yung pagkain.
Doon kami maliligo.
You have any
Yan.
Hoy, asan ang takip na ito, Bishe?
andun sa basurahan?
Ay, mga Punjabi o mga India.
Ay, yung may mga lukdo-lukdo?
Oh, wala mga tuli yan.
Meron kaming isang bisita dito, si Muning.
<laughs>
Wala.
Ayan o. Hi, Muning!
Ay, diba sa mga Punjab, wala tuli.
Yes, what's your name? Ah, sige.
Pag isa, asan yung matakip dito, Che?
Che! Che! Che!
Isahin mo na lang kaya.
Bigyan mo naman yung bisita natin. Kahit buto lang.
Binigyan ko na,
Sana yung buto.
Aliwan.
binigyan ko na. Binigyan ko na.
Bigyan mo na siya.
Aliwan uy.
Uy.
Oh, di ba? Sige, kain mo.
<clears throat> Ay, plato ko to, ha?
Very good.
Sige, ang plato niyo, memorize niyo, ha.
Ako rin yung plato ko, ayan.
Pero mayroon pa namang maraming plato, don't you worry.
Ang kutsara ko, kabaliktad dyan sa tinidor ko.
Ang akin lang, kutsara lang, kutsara lang.
Ano iwanan dyan?
Lahat man, iwan. Oh.
Hindi, dalhin natin yan doon.
Teka, teka, teka.
Mamaya.
Nililipat ba?
Bibihis pa nga.
Nililipat?
Uy, ano, Jerry, magtingin ka na ng cottage natin.
Nililipat?
Wala mang cottage dyan.
Oo.
Upuan man lang yan.
Hindi.
O kaya ang upuan nga, pagpapatungan natin ng gamit.
Ayan, okay, cottage na, oh, yan, oh.
Maraming tao na dagsaan na yung mga upuan.
Mainit.
Pero mauna ka, Jerry.
Mamaya niyan, marami na. Wala na tayong makukuha.
Ay, kumakain ba si Kuya Jerry? Na ano nyo ba?
Hindi, dali na doon.
Lang, tatingin lang ako
Oo, kumain ka muna.
Yan mo na.
ng lugar.
Oo, pre, tapos ilagay mo yung gamit natin doon. Tapos para wala nang uupo na iba.
Uy, wala ka ba? Chip, aso yung mga baso, Chip?
Baso dyan.
Tapos,
Hindi, para punta si Imran ha.
darating pa yung magjowa. <laughs> Magjowa. Sana all may jowa.
Sama ka?
Mm. Check namin yung ano, yung papaliguan ko.
Ah, dito tayo, oh. Tayo, pre, sa kabila.
Saan? Ah, sige, doon na lang. Doon na lang.
Dito nga.
Oo. Para malapit. Hindi tayo nakagitna. Sabi mo kay Jerry, idali na yung ano doon.
Nagkain pa ba siya?
Tapos na yata.
Nag-video ka pa?
Yep.
Tara na, may nakita na ako para tayo makauna.
Oo, para mauna tayo dun.
Dali na. Magbitbit na ako ng bag doon. Nasaan ba itong hati, ano pa? Pagkapalit.
Doon sa banyo doon.
Tara. Bantay kami na kutsi. Maghakot lang kami ng gamit.
Nakakot saan nyo lalagay?
Doon sa cottage.
Yun o, yung last cottage doon sa gilid.